Ang kalusugan ay isang kayamanan. At sa San Pablo City, tiniyak ni Mayor Vic Amante na ito ay isang karapatang dapat ipaglaban. Dahil sa kanyang malasakit at pangarap para sa bawat San Pableño, naitayo ang San Pablo City General Hospital noong April 22, 2010. Isang pampublikong pagamutan na sumasalamin sa kanyang adbokasiya, ang pangkalusugang serbisyo para sa lahat, lalo na sa mga nangangailangan.
Ako po si Julio Auriada. Ang edad ko po ay 60 anyos. Barangay Santa Monica po, San Pablo City. Kaya po ako nandito, pinapagamot ko nga po yung aking paa nang namaga. Bali, 4 days na po kasi Lunes kami nung magabi pumasok po eh. Ayos naman po dito. Mababait po mga kung dito, yung mga kung dito, mababait naman po sila. Napakabait si Mayor, napakabait. Wala pa akong masabi kahit saan, naka-congressman naman ito eh. Mabait po sila. Ano masasabi ko? Especially nung mga kapatid, tinulungan nila. Mabait po sila.
Michelle po. Ano po, nagbabaka sakali pong tanggapin kami dito. Kasi transfer for CS po. Kasi yung bata po ay breech. Taga-Alaminos po. Okay naman po kasi unexpected po na tanggapin ako ng ano. Basta inassist po nila ako nung pumunta po ako dito. Okay po siya kasi di po siya namimili ng pasyente. May record man o wala. As in, wala po talaga akong ano eh. Yung mga hinihingi nilang mga record na lab. Okay naman po, mabait po yung nagpaano sa akin. Tinulungan po nila ako para mairaos ko po yung anak ko. Normal delivery po ako, imbis na CS.
Mula noon hanggang ngayon, patuloy na nagbibigay ng dekalidad na serbisyong medikal ang SPCGH. Noong 2021, inilunsad ang Malasakit Center, kung saan halos libo-libo ng pasyente ang na-discharge nang walang binabayaran. Sa outpatient department, nasa 200 pasyente ang napagserbisyuhan araw-araw. Sa pamumuno ni Dr. Aljun Castillo, patuloy ang paglago at pagbuti ng ospital. Kasama ang dedikadong mga doktor, nurse, at staff. Sila ang tunay na bayani ng serbisyong pampubliko.
Bilang inyong lingkod at tagapangasiwa ng San Pablo City General Hospital, patuloy naming isinusulong ang dekalidad at abot-kayang serbisyong medikal para sa lahat ng San Pableño. Salamat po kay Mayor Vic Amante sa kanyang walang sawang suporta at malasakit sa kalusugan ng bawat San Pableño. Dito po sa SPCGH, ang inyong kalusugan ay ang aming misyon.
Ang SPCGH ay hindi lang isang gusali. Ito ay isang simbolo ng malasakit, isang pangako ng maayos at abot-kayang serbisyong pangkalusugan, isang tunay na paglilingkod. Dahil sa San Pablo City, walang maiiwan, walang mapapabayaan.